6 Pro 5G.
Sa akin.
Kala ko gusto mo ano eh.
Ito, kulay gray ni sir.
My God.
Aprobado
Walang tiwala.
by Farlight. Inside the box, ating brand new unit. Gray.
Ma'am, Tecno nyo na yan. Eh, Tecno nyo na talaga yan.
Ganda ng gray na actual, no?
Ganda nga eh.
Inside the box inclusion po, meron tayong 12 plus 1 month warranty ng Tecno. Tapos Pova 6 Pro Farlight stickers. Tapos warranty card. Tapos ito yung case na sinasabi natin, sir. Parang Shandy case na acrylic.
Hmm.
Tapos may shock resistance na.
Yes.
Tapos yung kanyang 70 watts adapter. Then sa loob, meron pa tayong original Tecno earphones tsaka yung Type-C cable.
Wala rin down payment si sir.
Okey.
6,000.
Set up natin, sir.
Ah, kasi kinancel niya yung
Sige po.
Oo, nakatatlong cancel kasi siya eh,
ano niya, no?
From the box outside, naka Android 14 na rin siya version.
kaya ano.
Powered by Android 14 na po.
Ayun pala kuya, question ko, hindi nag-u-update ba yung mga Android nila? For example, yung 13 siya, hindi ko siya magagawang 14?
Meron na, sakali kung merong release si Android na patch for 14 sa mga processor na ganyan. Ito kasi Dimensity 6080, di ba?
Hmm.
Since meron na tong 6080 natin kay Pova 6 Pro, meron na rin yan dyan kay 5 Pro.
Ah, hintayin ko lang, oo.
Soon, opo. Baka mga 1 month pa, ganun.
Mm.
Meron na rin yan siya. Set up natin, 120 Hz AMOLED siya. Skip dual SIM, meron na rin. Dual 5G na rin. Wi-Fi 5G na rin siya. Off natin yung apps. App update. Skip muna itong mga to. Button, sir.
Mm.
Sabi pa namin kanina, wala siguro yung ano kasi nandito lang yung tablet niya, hindi niya naaalala eh.
Android 14. Loading home screen.
Doon sa baba, nag-ano kanina. Uy,
Yan, bali yan, na-set up na siya natin siya.
daming benta doon sana.
Interface niya, basic lang.
Ay, wala siyang theme na katulad ng dito na may Free Fire theme 'to, wala siyang Farlight na theme?
Ay,
Wala kasing ano eh.
Oh, wala pa sir, oo.
Wala kasing ang tawag dito. Wala nang aircon sa baba.
Yung sa atin pa lang, ito yung Free Fire. Ito yung Farlight team natin.
ah, puro aircon yung kinukuha.
Kumbaga yung dito pa lang niya sa box.
Eh, magbabagyo na.
Ah, wala pa mismong theme.
Kaya,
Pero optimized na to sa Farlight kung gagamitin mo.
nagulat nga ako pagtingin ko may ano, may post yung GMA, may bagyo daw paparating, dalawa. Sabi ko,
Sige, sige po.
Basic ano siya, OS.
putik yan, ang dami pa naman kumuha ngayon ng ano, aircon.
Camera, try natin.
Ala, mabiyahe pa naman yung asawa ko.
108 MP.
Pauwi.
Front camera, vertical.
Pauwi mo na ngayon.
Ayan yung advantage mo kay ano, kay 5 Pro.
Hindi, ano naman eh. Hindi naman siguro. Kailan daw ba dadating? Next month?
Dual video.
Magchat-chat daw, ma'am.
Ay, pwede siyang dual video.
Meron na. Yan, meron din yan.
Sasalubungin ko kamo.
Di ko alam paano gamitin yun.
Dito lang yan sa may more, sir. Ayan, papasok ka dyan sa more.
Ah.
Tapos, hanggang dyan.
Sir, pahawak lang po, picturan lang kita.
Super night, meron din.